Magandang buhay sa lahat. Mainit ang salubong ng mga taga Camarines Sur sa pagdating ni Enrique Gil. Hinaharana ng aktor ang naggagandahang dilag at napiling top 5 na kandidata ng Miss Kaugma sa Capitol Grounds. Kanya-kanyang pambato ang mga netizens kung sino ang tatanghaling Miss Kaugma 2024. Dinagsa ng mga tao ang nasabing okasyon sa nasabing lugar. Lalo't ang kanilang idolo ay isa ding guest sa okasyong yon. Hiyawan, palakpakan, ang maririnig paglabas ni Enrique Gil sa stage. Samantala, ang naging Miss Kaugma 2024 ay si Rian Macy Zapanta ng Naga City, na nag-uwi ng kalahating milyong pisong papremyo. Nag-enjoy ang mga fans at todo hiyawan habang kumakanta at naghaharana si Enrique Gil sa mga kandidata. Congrats Team Enrique, success ang show na dinaluhan nyo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.